Basic Domino. Paano laruin? Mayroon iba't ibang mga paraan ng paglalaro ng domino ngunit narito ang mga patakaran para sa basic domino. Ang layunin ng laro ay ang maging unang manlalaro na makakuha ng 150 puntos. Mula sa double blank hanggang double sixes, mayroong 28 domino. Ilagay ang mga domino nakaharap paibaba ng mesa at haluin ang mga ito. Sa larong may dalawang manlalaro, pipili ang bawat manlalaro ng 7 domino. Sa larong may 3 hanggang 4 na manlalaro, pipili ang bawat manlalaro ng 5. Panatilihin ang iyong mga domino sa harap mo, ngunit nakatago mula sa iyong mga kalaban. Ang manlalaro na may pinakamataas na double, iyon ay isang domino na may magkatugmang mga numero sa magkabilang dulo, inilalagay ang double sa mesa upang simulan ang laro. Pagkatapos ng unang round, ang taong nanalo sa nakaraang round ay magsisimula sa susunod na round. Ang laro ay nagpapatuloy ng pa-clockwise. Upang maglaro, dapat kang maglagay ng katugmang domino sa tabi ng alinman sa apat na nakalantad na dulo. Ang mga double ay inilalagay pahalang sa iba pang mga domino kapag nilalaro. Ang unang double na nalaro ay tinatawag na spinner. Maaari kang maglaro sa alinmang dulo ng spinner pati na rin sa mga regular na panig nito. Ang spinner ay ang tanging lugar kung saan maaari itong laruin sa apat na paraan. Gayunpaman, dahil sa mga hadlang sa espasyo, maaaring ikonekta ang isang tile sa tamang anggulo na lumilikha ng L na layout. Kung ang isang manlalaro ay walang domino na may katumbas na halaga, dapat silang pumili ng domino mula sa boneyard na nakaharap pababa sa tumpok ng mga natitirang domino. Patuloy silang kukuha ng mga domino mula sa boneyard hanggang sa makakuha sila ng malalarong domino. Kung nabunot na ang lahat ng domino sa boneyard at wala pa rin silang malarong domino, dapat nilang ipasa ang kanilang galaw sa susunod na manlalaro. Ang mga puntos ay maaaring igawad sa panahon ng paglalaro ng isang kamay sa pamamagitan ng paggawa ng mga nakalantad na dulo ng chain sa kabuuan na multiple of 5. Makakatanggap ka ng kasing dami ng puntos na nagawa mo. Ang unang manlalaro na malaro ang lahat ng kanyang mga domino ang mananalo sa kamay. Umi-score din sila ng mga puntos para sa lahat ng natitirang hindi pa nalarong domino sa mga kamay ng iba pang mga manlalaro. Pagsamahin ang mga ito at pagkatapos ay i-round sa pinakamalapit na multiple of 5. Magbigay ng singdaming puntos sa nanalo ng kamay. Ang unang manlalaro na umabot sa 150 puntos ang panalo.